Ah, wait lang, may tinatawag yung ano. Tinatawag yung barbero.
Ang barbero mo.
Lalabas muna ako. Tawagin ko muna yung barbero. Tignan natin yung barbero na to.
Ako, ako ang bahala sa'yo.
Hahabulin ko muna. Saan ba yung barbero na yun?
Ako
Hindi ko na mahanap yung barbero. Tama na to.
ang barbero mo. Sabihin mo lang ang gupit na gusto mo.
Ilang isang oras ako nagantay ng ating barbero. Ayun, ang dami nagtatanong ng Tulfo.
Halika na, sige lang, upo ka lang.
So, tira mo yung ibang tinuro ko, gupit ko na naman ang tinira.
Relax ka lang. Sandal ka lang. Huwag mag-alala, ako ang bahala sa'yo.
Ipapatulfo ko ito. Wala ka. Sa Lunes, ipapatulfo ko itong barbero na to.
Sabihin mo lang ang gupit ng gusto mo dahil sisiguraduhin ko kapag nakita ka ng baby mo ay lalong mai-inlove sa'yo.
Subscribe nyo naman ako. Malapit na. Malapit na ako mainis.
Tiwala lang kaibigan dahil yung gupit mo ay sigurado sandaan porsyento sila'y magkakagulo at maraming maghahabol sa'yo, pati mga marites dyan sa kanto.
Ang tagal niyo ako, tagal niyo akong i-subscribe. Salamat po at uh, maraming salamat po sa inyo at uh, kahit ganito yung hirap ko, naganta, pinapanood pa rin ninyo.
Ikaw ang kinikwento, kaya kapag tinanong ka kung sino nagupit sa'yo, ituro mo lang sa Gusik Barbershop dyan sa kanto.
Salamat. Sana po marami kayo natutunan, hindi pa rin kayo sa sa upload ko yung minsan may mga video ako na tinuro na tatlo.
Ako ang barbero mo. Ako, ako ang bahala sa'yo. Ako ang barbero mo. Sabihin mo lang ang gupit na gusto mo. Hindi naman nila alam ang hirap ng isang barbero. Ginawa mo ng lahat, sinunod naman ang gusto mo, pero bakit porket hindi bumagay sa'yo ang gupit na itinuro mo, ang sisisihin mo kaming mga barbero? Kaya sa susunod na magpagupit ka, itanong mo muna kung babagay sa'yo ang gupit na kalbo. Baka naman kasi tabingi ang ulo mo, tapos ang sisisihin mo kaming mga barbero. Bakit di mo sisihin ang nanay at tatay mo kung bakit tabingi ang ulo mo? Teka lang, mayroon lang akong sasabihin sa iyo para palagi kang gwapo, kaibiganin mong mga barbero dahil sila ang may hawak ng ulo mo. Dahil kung maangas ka sa mga barbero, wala kang makakasundo.
Tapos na yung
Siguradong palagi sira ang gupit mo. Ako
Haba doon.
ang barbero mo.
Na, salamat. Okay, magbabayad tayo. May content tip. Salamat, bye. Sige, bye. Mga anyang mga ano, mga customer.